Hello everybody! Shavua Tov to everyone! So today is a Saturday night here in Israel and we are here in the mall. Why? Because we need to buy summer clothes for our kids and also summer clothes for me para sa aking work kasi mas ma, mas madali magtrabaho kapag uh, comfortable ka sa iyong damit. So gusto ko kasi bumili dito ng mga t-shirt dito sa Urbanica kasi mura siya, at the same time good quality yung kanilang mga damit dito. Kaya hindi sayang yung iyong money. So for now guys, ayan, naglalakad kami papunta ng Urbanica at pupunta din kami doon sa PlayStation ng T-Rex because gusto ng mga kids na maglaro. Dahil uh, Saturday night, dinadala talaga namin sila dito sa mall para makapaglaro. So ayan ang nangyari. Habol ako kasi nga si Michael ay tumakbo na papunta doon sa palaruan. And also, yung nagvi-video dito is si David. Kaya kurog siya guys. Ano bang kurog sa Tagalog? Ah, malikot yung ating video. So guys, mayroon akong konting kwento sa inyo. So while nandito pala kami sa mall, nag-start na pala yung gera between Israel and Iran. Nag-fired na yung Iran ng rockets towards dito sa amin sa Israel. Pero kami, nandito sa mall, naglalaro, nag-i-enjoy, pero yung ibang mga tao ay nagpapanik na sa labas. So, grabe, kung hindi ako nag-scroll ng Facebook, hindi ko malalaman na ganun na pala yung nangyari because si David, secret pala niyang, ah, hindi niya, nilihim niya sa akin, hindi niya sinabi sa akin kasi alam niya na matatakot ako at na nervyosa kasi ako guys. So, hindi talaga niya niya sasabihin sa akin. So, ang nangyari, basa lang pala siya ng basa ng mga news. Alam na pala niya yung nangyayari pero hindi niya sinasabi sa akin. Hinahayaan niya kaming mag-enjoy kasi nga daw, uh, it's family time tonight. So, kumain pa kami guys. Pumunta kami doon sa restaurant, kumain pa kami. So, nung nag-scroll na ako ng Facebook, nakita ko na doon yung mga balita. So, sabi ko sa kanya, there's something wrong here. Parang nag-start na yung war between uh, Iran and Israel. And then sabi ni David, no, it's okay. They're, they're we're, we're away from them. So sabi ko, no, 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 we need to go home. We need to go home right now. So, ang nangyari guys, binitbit namin lahat-lahat ng food na in-order namin at Dito na kami kumain sa bahay dahil sa sobra kong takot talaga. And to be honest guys, hindi mo talaga ma-feel na may war dito sa amin. Why? Dahil sobrang ang dami ng tao sa mall. Kasi nga, holiday kami next week. So, lahat ng tao ay nasa mall, bumibili sila ng mga gamit pang next week dahil sa holiday namin. So, hindi mo ma-feel na may gera dito sa Israel. Kasi, wala. Ang tao, hindi nila iniisip yung gera. Ang iniisip nila is yung holiday namin for next week. But anyway guys, sa amin kasi ni David, sabi ko sa kanya, sabi mo safety first. So, kailangan nating umuwi. So, yun ang nangyari. Nasunod ako, umuwi kami guys. Da- dumating kami dito sa bahay, it's around eleven o'clock. And doon na, nanood kami ng news and nag-start na yung war. Nagfa-fire na yung uh, Iran ng mga rockets, yung mga killer drone nila towards here. Pero we are so thankful talaga. Thanks God talaga because napaka-high-tech ng Israel and nasasalo lahat ng uh, ng killer drone nila guys. Kaya we're so blessed talaga. And uh, right now guys, finally we are safe. We are back to normal. Mikhail is back to the daycare. Uh, Gabriel is already in vacation because of the Pesach holiday guys. It's a one week holiday yan siya. So walang pasok yung mga bata, especially si Michael not that time because end of uh, pasok ni Michael is on uh, this coming Friday. After that, one week siyang vacation. So one week din siyang <laughs> kasama namin na mangungulit sa bahay. Hi, that's life guys. But importante, we have time for our kids. Yun yung mahalaga guys. So, thank you guys. That's for today's video. Maraming maraming salamat. And uh, God bless everybody. Mag-ingat po tayong lahat, especially po yung mga nandito sa Israel. Even though medyo tahimik na tayo, but still be careful guys.
So we are going to Urbanica to buy some clothes for Michael and Gar- Gabriel.
Thank you so much.
House clothes. Aba, Carter's. Two plus one.
It's, it's two plus two, but it's expensive.
Ah, okay. We are going to buy pambahay sa mga bata. <laughs> Mura kasi dito, kaya maganda pang bahay ba? And also pang tulog. Dito ako bumibili ng pantulog. Ayan. two for ninety. Look! two for ninety.
Wow, ang ganda. two for ninety. Bili tayo. Bili tayo ng red. Red na pangtulog. I think this one is nice. Aba, my love, you really need this? Yeah, it's the same with the black there. Wow, you look good on your hat. You look, look at me. <gasps> Wow.
And nandito tayo guys, nagpipila tayo papunta doon sa cashier. Sobrang haba ng pila. And here we go. Ayan, naghihintay yung dalawang makulit sa kanilang food. Sabi ng kuya niya gusto niya ng McDonald's. So, pagbigyan namin. Pero hindi talaga namin sinasanay sila ng McDonald's guys. Si Michael naman ay pinagbigyan ko siya ng chips. So, ayan, nangungulit si Michael. Thank you guys for watching. Bye-bye.